Maayong adlaw kaninyong tanan. Ngayong araw nga na to ay marami kaming na-harvest sa tilapia kasi nga uubusin namin lahat ng mga tilapia doon sa aming fish pond kasi magpapalit kami ng tubig at papalaliman natin siya. Kaya tinanggal namin lahat ng tubig dito at kailangan namin tanggalin lahat ng tilapia para naman hindi masayang at mamatay sila. So naka-harvest na nga kami ng dami namin. Ah! So na-harvest na nga namin ang mga tilapia at ito na nga ang mga tirang tilapia doon sa pag-harvest namin. At syempre napamigay namin yung iba. So kung ano na lang matira, ayun na lang ang gagawin naming ulam. Pero dahil sawang-sawa na kami sa tilapiyang prito, sinugba, kung ano man, kaya ang gagawin namin ngayon ay tuyo or daing na tilapia. So nakikita nyo naman, talagang lalaki talaga ng mga tilapia at ang lusog-lusog talaga. Kaya masarap siguro yan siya at malaman talaga pag ginawang tuyo. At mas masarap talaga ang tilapia or masarap yung mga tuyo or ginamos pag sarili mong gawa talaga at ikaw talaga nakakaalam ka talaga kung paano at kung malinis ba talaga siya sa pagkagawa. Kasi nga, 'di ba, alam mo naman, napakasarap talaga ng isda lalo na pag hilaw ay nilalangaw. Kaya kami po ang gumawa talaga ng aming daing or tuyo at first time namin gumawa nito at syempre, ako lang yung kunwari nagkikis-kis-kis-kis dyan, pero pagkatapos tong video na to, hindi lang akong gumawa niyan. <laughs> Syempre, ako na yung may-ari ng isda, ako pang gagawa ng punyetang yan. So, nakikaliskis lang ako dyan. After ko magkaliskis ng mga isa o dalawang piraso, iba naman ang gumawa. Andyan po si Britney, andyan din po si Jefford, andyan din po si Ria. So gumawa din ako at tumulong naman ako dyan kahit papano para naman makita niyo ako ang gumagawa, di ba? Syempre, kami ang gagawa talaga niyan. Pero hindi ko naman kayang ako lang mag-isa dyan kasi kawawa naman ako, di ba? Sampalin ko talaga sila pag ako lang lahat gumawa niyan. So ayan na nga, papakita ko sa inyo, ganyan pala ang pagtanggal ng mga hasang. At syempre, alam niyo naman yan, hindi naman kayo tanga, di ba? So, tanggalan natin yung mga hasang ng mga isda at syempre yung mga bituka kasi papait talaga yung isda na yan. After nyan, oh, di ba? Si Bruno na po ang gumagawa niyan. At syempre, pareho kami ni Bruno, mga tanga-tanga po kami. Mali po talaga ang pagkahiwa niya kasi hindi dapat talaga ang paghiwa niyan hindi banda sa tiyan. Dapat pala sa likod ang paghiwa niyan. Kung mapapansin niyo, ang mga isda ay nasa gitna talaga ang kanyang tiyan na hindi nahiwa. So ang sa amin ay tiyan talaga ang nahiwa una. So bumaliktad po siya. Yung backbone po niya or yung basta yung likod po niya yung naging hiniwa po ni Bruno, ay ang tinira ni Bruno. So ngayon nilagyan namin ng asin. Hindi namin alam kung paano talaga ang paggawa ng tuyo talaga. Kung ibababad ba siya sa asin with tubig or asin lang siya, tapos ibababad, imamarinate, or aasinan lang siya tapos ipapatuyuin or paglagay ng asin, halo-haluin. Hindi ko talaga alam. Basta ang alam ko, ang isda na gagawing tuyo ay maalat. So aasinan lang siya. So hindi ko talaga alam kung paano ang proseso. So ayan, ginawa ni Britney, nilagay niya ng asin pa isa-isa. And then na-realize namin, ang tagal-tagal namin at mukha kaming tanga. Kaya binuhos namin ang isda lahat at saka yung asin lahat at tinakpan at hinalo-halo at tag nito, ganoon, gibunal-bunal, basta bahala na kayo dyan. So nilagay niya ng asin yan yung isda, tas ang kinamay-kamay lang niya konti, tapos after na magkamay-kamay, syempre natutusok siya ng mga tinik ng mga isda. So, mga stupid talaga na wala talaga kaming alam. Kasi syempre, alam, laki kami dito sa bundok, pero hindi naman kami laki sa dagat na alam yung paano gawin yung tuyo. So, ayan, nagsuggest si Rhea na lagyan ng takip. So, paglagay ng takip, eh, ialog-alog lang siya. Alog-alog, alog-alog, alog-alog. Yung ganun, parang ganun lang hanggang sa ma-mix well. <laughs> Mix well. Ayan, alog-alogin mo lang siya hanggang sa mahalo ng maigi yung asin. Hindi, ano, eh, yun lang. Bahala na kayo dyan. So, gumawa din si Rhea ng ganon. Pero sa kanya naman ay binabad naman niya ng asin overnight. Kaya nung tinikman namin siya kanina, nakaluto na kami. Sobrang alat talaga, guys. Pero masarap pa naman siya. Siguro hugasan lang siya bago siya iluto. So, ayan na nga. Tag nito, ipapatuyo na namin siya. Ilalatag na namin siya sa mainit. Under the sun, the heat of the sun. So, ayan na si Ma'am si G, mukhang si Corazon. O, di ba? Nilagay namin. Tapos, ilalagay na namin yung tuwalya. At sabi nila, pag naglagay daw ng ano, <laughs> tuyo, dapat daw itatapon-tapon yun. <laughs> Charot lang. Ilalagay namin dyan sa aming pantakip na kung saan ma-drain talaga yung water para wala siyang masyadong water pag pinatuyo. Kasi nga, yun ang cause ng ano, bacteria pag basa, di ba? Kaya lagi kayo magpatuyo dyan. Kaya pag basa kayo, kailangan yung punasan kasi hindi sa lahat ng bagay masarap ang basa. Ay! Yung tuyo na yan, ipapalagay natin siya sa medyo butas-butas para ma-drain yung kanyang water pagdating ng sun. Ah, di ba? Hindi ko alam kung paano gawin talaga ito. Ang alam ko lang, pag ginawa ng tuyo talaga, merong screen or sa may bandang ang mahanginan siya, mga ganun-ganon. So, kayo na bahala mag-adjust. Basta, ang alam ko, para hindi siya masira, lagyan siya ng asin. So, we really don't know kung ano talaga ang amount, kung 1 is to 1, 2 is to 2, 3 is to 3, kagaya ng ginamos na paggawa ko. So, ayan na nga, napag-decide namin na lagyan siya ng lukay or dahon ng niyog para mas ma-drain talaga kasi dumami na po siya at yan po yung gawa ni Rhea. So hindi lang tuyo ang ginawa namin, kundi ang mga tilapiyang sarsyado. So abangan niyo lang po ang aking next video para sa ating ibang putahe ng isda. So habang kumakain kami ng sarsyado isda, ito na po ang ating second day ng pagpatuyo ng ating tilapia for daing. So hapon na po yan ang second day. So medyo dry na siya at wala na po siyang langaw. Konti na lang pala. O, di ba? Masarap talaga ang tuyo pag may langaw. Part po yan ng processing ng <laughs> tuyo talaga. So it's up to you how you clean your tuyo bago kainin. So kung gusto niyo malinis na malinis, hugasan niyo muna siya bago iprito. Maganda rin naman yun, hindi naman mawala yung pagkaalat niya at hindi mawala yung pagka-dryness and crunchiness niya pag hinugasan mo lang siya ng konting-konti. Kahit i-soak mo siya ng mga ilang Minuto bago lutuin, mas maganda po siya. Mas lessen yung alat, mas malinis po siya. Kasi 'di ba, ang pagpapatuyo talaga niyan, di mo talaga maiwasan na may langaw talaga. 'Di ba? So ayan na, dry na dry na siya. Pero itong video na to, habang ginagawa ko to, nakakain na namin yung tuyo na yan. Ninakaw na nga ng ibang mga bakla, eh kanina lang kinuha na naka-plastic na. So konti na lang natira dyan sa dami niyan. Konti na lang talaga kasi alam naman ng mga bakla, mas mabilis pa ang kamay nila sa mga pusa na nakaabang dyan sa aming tuyo na tilapia. So, dahil late na tong video na to, dahil marami pa tayong ginagawa. So ayan na nga, nakuha na namin ang mga tuyo at syempre, sana pala ganyan na lang ginawa namin dun sa mga tilapiyang nauna namin kinuha kasi nasasayang lang siya at pinamimigay na lang namin. So ngayon, pag maging okay ng aming tilapyahan, gagawa kami ng maraming maraming tuyo pag nag-harvest kami para naman ibenta sa mga tindahan. Chares! O di ba? Fresh from the farm. So maraming maraming salamat sa pagsama sa akin sa panonood nitong paggawa ng aming bangos, tilapia na tuyo. Bahala na kayo kung gumawa kayo ng sarili nyong isdang tuyo. Thank you so much for watching. Bye-bye!